Aktibo pa rin ang mga monster cells sa kanyang katawan. Tingin niya, matagal na ang lumipas mula noong huling eksperimento. At base sa katotohanang wala pang kumukuha sa kanya mula sa laboratorio, malinaw na iniwan na siya. Wala na rin ang numerong nakatatak noon sa kanyang pulso. Ibig sabihin, hindi na niya kailangang magtago o tumakbo mula sa laboratorio. Naalala niya, marahil ang dahilan ng pagbabalik ng katawan niya ay dahil sa kapangyarihan ng isang fire-type monster. Ayon sa teorya, kung hindi masisira ang core, maaari ka pa raw mabuhay ng 3 beses. Ngunit noon pa man ay sinasabi nilang hindi kailanman pwedeng magsanib ang human cells at phoenix cells. Ngayon, isang bagay lang ang sigurado para kay 17, ang katawan niya ay bumalik sa rurok ng lakas nito. Posible ring dahil nawala na ang mga side effect ng eksperimento kaya pakiramdam niya ay mas magaan na siya kaysa dati. Dati-rati, may parang ulap sa isipan niya, parang may harang. Ngayon, malinaw na ang lahat. Pati na ang mga spell na inukit sa kanyang katawan para hindi siya magtraidor, nawala na rin. Kung ang buhay niya bilang 17 ay tuluyan ng tapos, marahil, oras na para mamuhay bilang isang tunay na tao. 17, isang numerong basta na lang ibinigay sa kanya ng laboratorio. Lumapit siya sa tagapanayam, tila gusto nang ibunyag ang tunay niyang pangalan, pero agad tayong binalik sa isang alaala. Sabi ng direktor ng ampunan noon, napakasama ng ugali ng batang yan. Pero kung hindi man niya kayang maging mabait, sana naman, matuto siyang mabuhay para tumulong sa iba. Kahit pilitin pa niya, kahit hindi natural sa kanya, basta subukang mabuhay ng para sa kapwa. At sa puntong iyon, nalaman natin sa wakas ang buong pangalan niya. Cheon Dowoon. Tinanong ni Dowoon ang sarili, paano makakapagligtas ng kahit sino ang isang ligaw na pusa. Alam niyang oras na para umalis. Tumitig siya sa langit, iniisip ang paghihiganti. Pero sabi niya sa sarili, para sa paghihiganti, kailangan may target sa harapan ko. Sa totoo lang, parang sobrang tagal na ng lahat, hindi na rin ganoon kainit ang apoy ng galit na dati niyang nararamdaman. Alam niyang hindi naman siya agad makakabuhay bilang normal na tao. Pero habang nabubuhay siya, siguradong makakasalubong rin niya ang mga taong may utang sa kanya. At kapag dumating ang araw na yun, saka na lang niya iisipin. Pagtingin niya pababa sa sarili, napansin niyang wala siyang suot, wala kahit isang saplot. Napabuntong hininga siya at sinabing, ayos, desidido na ako. Panahon na para subukan kong mamuhay bilang tao. At unang hakbang, kailangan niyang makakuha ng damit. Hindi na nga raw niya maalala kung kailan huling beses siyang nagsuot ng damit.
Habang naglalakad, nakarating siya sa isang ilog. Iniisip niya kung anong materyales ang pwedeng gawing damit. Dahil may tubig na siya, naisip niyang mag-ikot muna. Sa hindi kalayuan, may napansin siyang patay na halimaw. Tila nagkaroon ito ng sagupaan sa teritoryo. Mukhang malakas ito, pero wala naman masyadong sugat, bukod sa kulay lilang likido na lumalabas sa bibig nito. Napaisip si Daoan, malamang sa lason ito namatay. Swak, sabi niya, tamang-tama dahil kailangan din niya ng balat para gawing damit. Hinubog niya ang kamay niya para maging kutsilyo. Kailangan ko ng matalas na talam para mabalatan to, aniya. Naalala niya ang mga natutunan sa laboratorio. Una, kailangang hiwain patayo ang tiyan, tapos ipasok ang dissection scissors mula sa may kilikili. Sumunod siya sa proseso na itinuro sa kanya. Pero paghiwa pa lang niya sa balat ng halimaw, may napansin siya, may sumisingaw na lilang usok. Lumipad ito at dumaan sa likod niya. Siguradong sa lason to namatay, sabi niya. Kumalat sa buong paligid ang amoy, pero wala itong epekto sa kanya. Amoy impyerno lang naman, biro pa niya. Pagkatapos noon, nagpatuloy siya sa pagbabalat. Nang matapos, sabi niya sa sarili, hindi masama para sa unang subok. Susunod, kailangan niyang linisin ang balat. Binabad niya ito sa tubig, inaalis ang lason. Akala niya magiging malambot ito pero dahil balat ng halimaw, sobrang tigas pa rin. Wala pa itong treatment. Nagkaroon siya ng ideya. Sinimulan niyang pukpukan at hatawin ng hatawin ang balat. Ganito yata ang pagtatan ng hide. Sigaw niya habang gigil na binubugbog ang balat. Nang lumambot na ito, sinabing, pwede na siguro to. Sakto rin ang laki nito para sa kanya. Pero biglang may nangyari, mula sa dulo ng ulo ng patay na halimaw, may apoy na kusang lumitaw at nagsimulang lumaganap. Abala si Daoan sa paggupit at paghubog ng balat para gawing damit. Sinuntok niya ang balat para gumawa ng butas sa magkabilang braso. Nang maayos na, tinali niya ang katawan gamit ang isang baging sa may tiyan. Habang pinagmamasdan ang kinalabasan, sabi niya, pwede na, sakto sa sukat. Tiningnan ni Daoan ang loob ng balat na nakuha niya. Napansin niyang hindi pa tuluyang natanggal ang lason. Tamad na siyang linisin pa, kaya nagpasya na lang siyang isuot ito. Biglang tumahol ang ibon na akala niya ay patay na. Akala ko patay ka na, bulong niya. Pero nakita niyang umiling ito. Napaisip siya, parang naiintindihan siya ng ibon kahit pamatigas na ito dahil sa rigor mortis. Kung buhay pa ito, ibig sabihin, baka isa rin itong immortal type.
Kung dati pa yon, wala siyang dalawang isip, papatayin niya agad bilang isang hunter. Pero ngayon, mahina na ang kalaban, wala nang banta. Wala nang dahilan para patayin pa ito. Sinabihan niya ang ibon na maswerte ito. Pero sabi niya, maswerte rin siya. Ito ang ikalawang buhay ko, aniya. Kung ganun, mabuhay tayong maayos. At kung papalaran, magkikita rin tayo ulit. At tuluyan na siyang lumakad palayo. Pumasok siya sa isang kuweba. Dahil ayos na ang problema sa damit, kailangan naman niyang humanap ng matitirhan. Habang naglalakad, yumanig ang lupa at biglang lumitaw ang isang dambuhalang halimaw na parang higanteng alupihan. Galing ito sa ilalim ng lupa at agad siyang inatake. Sobrang dilim dito sa kuweba, reklamo niya. Agad niyang pinutol ang ulo ng halimaw at nagdesisyong umalis na lang at maghanap ng ibang lugar. Umakyat siya sa isang bundok na puno ng nyebe. Matapos niyang mapatay ang ilang yeti, sabi niya sa sarili, ang hirap kumuha ng pagkain dito. Kaya bumaba na lang siya at nagtungo sa kagubatan. Nakakita siya ng mga kabute pero nilapitan lang ito at sinabing, amoy impyerno to. Maya-maya pa, napadaan siya sa mga kuweba ng tao at maging sa mga bulkan, pero wala siyang nagustuhan sa mga iyon. Hanggang sa makatagpo siya ng isang lugar na talagang nakaakit sa kanya. Nasa ibabaw siya ng isang bangin, at habang nakatanaw, sabi niya, ang ganda pala ng tanawin dito. Hindi ko inakalang maganda pala ang kalikasan. Napaisip siyang mag-ikot pa, kaya tumalon siya pababa ng bangin. Pagbaba niya, napansin niyang malinaw ang tubig. Maraming isda, pwede siyang manghuli ng isa-isa at ay ihaw agad. Parang camping lang. Dahil parang natural fish farm ito, naisip niyang bakit hindi na lang magtayo ng bahay dito. May mga bulaklak pa, at sariwa ang hangin. Ito na siguro ang pinaka-the best na lugar, ani Daon. Kaya nagpasya na siyang manirahan dito at magtayo ng bahay. Samantala, bumukas muli ang isang gate sa lugar kung saan niya nilipol ang napakaraming halimaw. May lumabas mula sa portal, isang maliit na robot, na nagtanong kung ito ba talaga ang Demon Realm.